Na Marcos resign. Hoy, ikaw Sara Duterte Lustay, mag-resign kay wa kay hinungdan. Ha? Di mo nga masagot-sagot ang problema mo sa pagka-vice president mo. Mangangarap ka pa ng presidente, kabaga ni Mugnaong, no. Hoy, linisin mo muna ang baho mo bago ka mamato sa iba, ha? Di bagay sa iyo, mapresidente ng Pilipinas. Isa kang adik. Ikaw ang adik. Sa ugali mo, hindi ka bagay maging presidente. Bastos ka, walang modo. Ha? Pati pa, eh, amahan mo, oh, nakukulong sa ICC habang buhay dahil isang mamamatay tao't kriminal. Ikaw mamumuno, anak ng mamamatay tao't kriminal. Ha? Pakapal ng mukha mo, mahiya-hiya ka, nanawagan kayo laging Marcos resign. Anong kaya mo? Kaya ni BBM, kaya mo? Hindi mo kaya, lol. Huwag kang mangangarap, huwag mo kaming gaguhin, taong bayan. Di bagay sa'yo. Panawagan ni Sara Lustay.
Gaya ng paulit-ulit na sinabi ni Pangulo, walang sasantuhin dito. Kahit kamag-anak, kaibigan, kaalyado. There will be no sacred cows.
Yari na. Ayan na ang babaeng kakatakutan ng mga bilyonaryong kontratista at politikong kurap. Grabe, nakita ng genius na mga mata at pag-iisip ng Pangulong Bongbong Marcos na siya talaga ang karapat-dapat.
Wala ni isa sa kanila ang konektado sa anumang ahensya o kontratistang iniimbestigahan.
Yari na. Ayan na ang babaeng kakatakutan ng mga bilyonaryong kontratista at politiko. May babaeng darating, tahimik, seryoso, walang halong drama. Pero ang lakad niya parang kampana sa gabi. Lahat mapapalingon. Bakit? Dahil sa bawat hakbang niya, manginginig ang mga opisina ng mga bilyonaryong kontratista. Nagpupulong ang mga politiko, humihinto ang mga kickback. Sino siya? At bakit biglang nanginginig ang mundo ng mga anomalya? Akala ng iba kaya nilang paikutin ang sistema, kaya nilang tapalan ng budget ang butas sa flood control project. Pero dumating na si Rosana Fajardo. Oo, siya ang bagong miyembro ng Independent Commission for Infrastructure. Pero hindi lang basta miyembro, siya ang taong sanay maghanap ng kahinaan sa mga financial system. Sanay siyang maghukay ng ebidensya. Sanay siyang sumilip sa bawat resibo, bawat disbursement, bawat approval na parang wala lang. Pero doon pa lang nagsisimula ang kanyang trabaho, ang pagsilip sa mga anomalya.
Certified public accountant naman si Fajardo at country managing partner ng SGV and Company, ang pinakamalaking professional services firm sa bansa.
Habang iniisip ng publiko na normal lang ang baha sa EDSA, may mga proyekto palang bilyon-bilyon ang pondo, pero bakit ganoon pa rin? Baha pa rin, traffic pa rin, at may kontratista na paulit-ulit na nanalo sa bidding, pero walang matinong resulta. Habang iniisip ng publiko na normal ang mga baha sa mga lansangan, mga proyekto na bilyon-bilyon ang pondo, pero bakit ganoon pa rin? At may mga kontratista na paulit-ulit na nanalo sa bidding pero walang matinong resulta. Dito papasok ang papel ni Fajardo. Hindi siya politiko, pero kaya niyang kalikutin ang financial trail na kinukubli ng mga makapangyarihan. Hindi siya artista, pero bawat hakbang niya magiging trending sa mga boardroom meeting. Bakit? Kasi kaya niyang sabihin kung saan dumaan ang pera at kung kanino napunta. At ito ang rebelasyon kung sino nga ba si Rosana Fajardo. Isa lang naman siyang certified public accountant, higit 30 years. Oo, mga kaibigan, mahigit 30 taon sa auditing at risk management. Dating country managing partner ng SGV and Company, isa sa pinakamalaking professional services firm sa bansa. At pangatlo, expert sa internal controls. Ang trabaho niya ay hanapin ang kahinaan ng mga system bago pa ito abusuhin. At pang-apat, public plus private sector experience. Kaya niyang makipag-usap sa gobyerno at negosyo nang hindi natitinag.
She has over 3 decades of experience in auditing, internal controls, and risk management. Her technical insight and financial acumen are critical in following the trail of public funds and determining where leakages and irregularities may have occurred.
Kaya siya nakakatakot kasi wala siyang pakialam kung sino ka, kung kamag-anak ka ba ng presidente, kung kaibigan mo ba ang mga nasa katungkulan. Wala siyang pakialam, lahat mabubuko. Kung may bayad ang project, mabubuko. At bakit kinatatakutan siya? Kapag ikaw ay politiko na sanay sa SOP o mga politikong sanay sa mga ganitong kalakaran, hindi na sapat ang pag-smile sa press con dahil ang kalaban may hawak na ledger, audit trail at forensic data. Kapag ikaw ay kontratista na sanay sa under the table deal, hindi ka makakatulog ng mahimbing dahil may taong magtatanong, bakit triple ang presyo ng semento dito? Bakit paulit-ulit ang change order? Bakit ang pondo para sa flood control project parang tubig din na nawawala?
At hindi basta-basta si Fajardo sapagkat siya lang naman ay nakakumpleto ng Ernst & Young Kellogg Account Leadership Program sa Kellogg School of Management, Northwestern University noong 2012. Noong 2018, ang London Business School Account Leader Program. Oo, sa London. Natapos niya rin ang EMBA program niya sa Asian Institute of Management noong 2001 na siya ay isang SGV scholar, isang Lasalista at graduate ng cum laude na talaga namang makikita ang bigatin ang taong ito. Kaya kung iniisip ng mga tiwaling opisyal na business as usual lang ito, nagkakamali sila. Dahil may Rosana Fajardo na ngayon, may taong handang i-follow ang pera hanggang sa dulo at kapag natapos ang investigasyon, baka hindi lang baha ang mapatuyo, baka pati ang mga bulsa ng mga kurap matutuyo rin. Have mercy, O God. Pero teka, kung iniisip mong tapos na ang laban sa sandaling maiimbestigahan ang mga kurap, nagkakamali ka. Dahil ang hustisya, hindi lang gawa ng tao, may hustisya na mas mataas kaysa anumang korte o komisyon. Pangalawang Tesalonica 1 verses 6 to 7. Sapagkat makatarungan sa Diyos na gantihan ng kapighatian ang mga nagpapahirap sa inyo. Ngunit kayo mga pinapahirapan, bibigyan niya ng kapahingahan kasama namin sa pagparito ng Panginoong Hesus mula sa langit na kasama ang kanyang mga makapangyarihang anghel. Kaya oo, may Rosana Fajardo na habol sa kanila sa lupa. Pero higit pa doon, meron ang ating Panginoong Hesus na darating para buwagin ang tunay na kaharian ng kasamaan. At doon, wala nang makakatakas. Ngunit nais nating magpasakop sa ating Panginoong Kristo kung tayo man ay nagkamali. Bukas palad ang ating Panginoong Hesus na tanggapin tayo at patawarin tayo sa lahat ng ating mga pagkakamali. Kung tayo lamang ay hihingi ng kapatawaran at lalapit sa ating Panginoon Diyos para sa tunay na pagbabago.